So dito tayo sa Taytay Tiangge, yan, maraming mga bags. Iba't ibang klaseng tatak yan, napakaganda, di ba? Yan, mga, mga pambabae nating mga damit. Yan, mga pang teenager natin mga damit, yan, oh. Ganda, mura lang pati, two hundred lang yan. Yan, may mga sale dyan, one hundred, yan, wow. Puro one hundred, oh, mura mga yan, mga mura talaga. Ito sa labas, nakita namin naka-display. Yan, syempre, hindi naman nagkakalayo yung mga presyo niyan, mura pa din yan. Syempre, sa Taytay Tiangge lang yan makikita at mabibili. Ito pa, yan, mga ganyan, mga mura lang yan.
Pang girl.
So, panoorin niyo na lang yung mga ang buo yung video para makita niyo kung magkano yung mga presyo niyan.
Ang cute oh.
Mga pambata, mura lang din talaga yan. So, let's go! So, every time na nagpupunta kami sa Taytay Tiangge, dito kami lagi nagpa-park kasi, uh, malaki yung space, secured pati yung sasakyan nyo. forty pesos lang yung, yung parking dyan. So, uh, sa parking, tawid lang kayo. Yan. Tawid lang, diretso dito. Shortcut kasi to. Yan. Diretso nyo lang lakad dyan. Pagtawid sa parking, yun na. Uh, Taytay uh, Tiangge na. <laughs> So, eto, Super eight, pwede rin kayo mag-park dyan. Sa taas niyan, meron din. May parkingan din yan. Mas malapit pati sa Taytay uh, Tiangge. So, ito, McDo, likod niyan. Uh, Taytay Tiangge na yan. So, ginutom lang kami. <laughs> Kasi mga eleven A M na to eh. Ginutom kaya kaya muna. Alright.
So marami kasing Tiangge-Tiangge. So sa, yung iba dito sa kabila, tawid lang kayo. So dito kami namili last time. Yan. Mas maraming pagpipilian dito eh. Tsaka maayos. Ano, twenty na lang oh. Pajama. Hmm, ganda to. <laughs> Sando.
Oh, magic. Magkano raw yan?
All pink! Aray. Ayan. <laughs> Cute.
Yung mga gusto ni ate.
Ah. Polo shirt, three eighty oh. Sa akin dito, te. Yung talagang ano, Thursday, Tuesday ba? O
Uh, Monday and Thursday. Pero mas marami po kasi mga sa Sabado.
ah, Saturday bukas. Ah. Oo nga, medyo.
Bukas marami doon kulay.
Oo. Ayun, nabili na kayo ng ano. Ito maganda to, oh. Short ni ate. one fifty lang. Lambot. Mga above the knee. <laughs> Ayan na. Shout out ate. I-invite mo sila ate sa shorts mo. Maganda ng mga shorts ni ate. Ayun, oh. Ayan, oh. Manipis siya pero malambot yung tela. Yan. Oy, shout out ate. <laughs> Ayan si ate. Anong ano to? Stall.
four four two po E M F.
<laughs> four four two E M F. Ayan. Alright. Yan ito, ang ganda ng ang ganda na ito, may orange oh. Kaso hindi hirap lang ternuhan.
Yes po, apricot.
Hirap lang ternuhan sa ano kasi, sapatos.
Ito yung mga mga gandang
Yung mga pang red, pwedeng mga black red na sapatos. Ano kaya magandang terno dyan?
black, red.
Puti no? Yung nabili kong puti no?
Yes po. At saka yung parang ganito na gray.
Hmm. Meron kasi ako niyan eh. Ayan. Alright. Thank you, thank you. Yun, naiya si ate. Ang ganda ng sapatos. Hindi nakita natin na kanina, di ba? Kasya ba sa kanya yan?
Kasya yan.
O sige, bilhin mo. Yan.
Yung pagtato.
Ay, ito oh. Ah, meron pa dyan? Magkano dyan, kuya?
three hundred po.
three hundred. two fifty last price?
Two eighty po yung last price.
two eighty. Dapat mura yan kasi konti lang tela. <laughs>
Kasi binabayaran kasi nila dyan yung tela niyan, sir.
Ah, oh, maganda yung tela niya, oh. Lambot.
Hindi siya gawang, hindi siya gawang Philippines.
Saan gawa to?
Thailand.
Thailand. Yan. Thai, ano pala to? Thai concept. <laughs> Parang, oh, yellow.
Cute yung yellow.
Gusto ko yung yellow.
Feeling ko hindi nga sa
Masyadong maiksi. Eh, di ito na lang.
May blue.
Yan oh, two ninety lang oh. Ang gandang klase. two ninety.
two ninety. Ito mga shorts. Maganda rin siya, may doble eh. Ano siya? two fifty. Yan, kasi madali laban tong ganito eh. Ano? <laughs> Buo na pang sa akin.
Puro stretchable.
Ay nga, pati nga nang sa akin.
Yan ang mga design.
Ah, ah, yan.
Papakita ko lang. May mga sisisyo.
Yan ba?
Anong kulay ba?
So yan oh. So magkano sa ganyan kuya?
Ano?
Mga ganyan?
Panlalaki po, four fifty po, four thirty na lang.
four fifty oh, stretchable. Yan ang hinahanap ko, stretchable eh.
thirty-one pala, thirty-four.
Sa mall kasi hirap makahanap ng <laughs> hirap makahanap eh.
three thirty-one.
Eh, thirty-one to? So ayan, check natin.
Pwede mo naman isukat. four thirty.
four thirty. Last price na yon. So ito, three eighty.
four fifty, four thirty, three eighty po.
Wala nang discount to?
three seventy na lang.
three seventy oh. Sige, magkano lahat?
Di bale, pero to.
Oh, ayan, sige. Yan oh, mura dito oh.
Ano din ang klase kasi ito?
Mga magandang klase dito, stretchable. Anong boot, anong stall to?
Mayroon kasi mga mamura na magkaiba po ng tela. three forty-two.
An three forty-two stall.
Aba.
Anong building?
Ay, M F.
M ah, C M F? E M F? Ah, okay, E M F, yeah. Stall three four three?
Ah.
three four three, yan oh. Maganda yung mga pants niya dito, shorts. Mga stretchable at saka non-stretchable.
Alam po, may mga forty kami, thirty.
Sa stretchable tayo kasi sa motor kasi mas okay yung ano, hindi hirap bumuka ka sa motor.
Pero ito po, depende po dito lang.
Pag naka-stretchable, yan oh.
eight hundred po lahat.
Wait, ano, bayaran mo na eh. <laughs> Yan, ang ganda lang nila dito, pants. Yan, puntahan niyo sila. Yan, maganda to. So, bumili tayo. two eighty lang. Ayan. Ayan, katabi lang nung binili natin ano, pants. Yan. Ay, ito mga pang six pocket ba to, boss, mga to? Ayan, six pocket. Ayan, oh, three fifty lang yung cargo. Yung tactical pants. Ba, ganda rin ah. Kapal ah. Ang ganda tong tactical pants oh. six hundred. So, matatawaran pa yan, six hundred. Alright. Ayan, stall three four three din. Pares lang pala yung stall. <laughs> Alright, thank you, boss. Cute nitong dress na ito, ang ganda oh. Pang girl. Ganda. ninety lang oh. Matatawaran pa yan. one ninety lang. Yung mga boxer dami dito. Mga three four. Magkano po dito? Dalawa one fifty. Hmm. Dalawa one fifty. Ayan, mura na yan.
Pagkakamali lang yung nagawa niya. Pero hindi ko makuha sa sarili ko na tanggapin yon, gayong alam kong hindi naman talaga niya sinasadya.
Cute ah. Parang ano siya, oh. Ito cute oh. two hundred. <laughs> Kulit na ito. Manipis. <laughs> Hangin yata to, ano? Ang cute oh. Pambata.
six four two seventy, oh. Anong pinakamaganda dito? Ito? Ano ba to?
Overall.
Ah, overrun. Ibig sabihin, baka mga na nanakbo to.
O ganun yung Pag yan sir, sila talaga balik mo sir.
Ah, so ito yung magandang klase. Magkano to? six four two seventy? Ah, anong difference sa ganito?
Ito yung three four one hundred.
Bakit?
Kasi yung garter.
Ang garter, oo nga no, mas ito nagbi-bacon. Ito nagbi-bacon din ba?
Hindi naman.
Di basta-basta, matagal no. So ano yung pipili ako? Saan pwedeng piliin dito?
Kahit saan dyan.
So, pero ito yung pinakamaganda. Ah, so sige, pili tayo. <laughs>
Nakalib ba
Hindi, eh, shoutout ate, anong stall to?
one one eight po.
one one eight? Anong building?
Ah, E M F.
E M F? E M F. Oh, yan, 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 yan. So may bra dito. <laughs> Ano pinakamagandang bra dyan ate?
Lahat naman magaganda.
Ah, yung, yung bestseller, bestseller.
Yung mga ganito.
Ay, mga ganito, yung malalaki.
Oo.
<laughs> Puro foam. Ah, okay, yan, yan, yan. Ayun, oh, lalaki, oh. Ano. So, piliin nyo lang. Nahiya tuloy si ate. Bahala ka, makikita, makikita yan, makikita rin yan, huwag mo nang takpan.
Oh, no!
Ay, ito, maganda pink, oh. Sige, pili muna tayo. <laughs> Tsaka, magandang klase yan. <laughs> Baka, you know, bench, oh. Kompleto yun, oh, bench. Levi's, oh. Adidas. Eh, baka mag, mas matagal pa yan sa mga mamahalin yung brief, eh. <laughs> Puro mamahalin, magbi-bacon din naman. Ayan. Yung isa.
Pero mapiyot ko kasi sa harap.
three X L lahat yan, no?
Iba na sa summer.
Ayan. At saka ito. Kaya, ayan. Okay na yan. Sige. Thank you.
Send mo sa kanya, baka online siya.
So, one zero seven, yun. So, bumili, bumili tayo. Hindi pa. Bumili tayo ng mga, mga, so, magkano to? three fifty ate, no? So, may discount pa yan kung marami kayong bibilin. Ayan, quality naman yan. Kahit nga i-dryer mo to ng mainit eh. Okay pa, okay pa rin naman. Kasi nakabili na ako dati dito eh. So, ilan mabili ko? Tatlo. So, okay siya. So, three fifty. So, anong magandang tip, boss, kapag namili dito? Mga kung kailan mura, kailan, tingin mo?
Kung kailan, depende naman kasi yung sa
Oh, depende, no? Pero usually after Christmas, New Year, no? Mas mura talaga, no? <laughs> Mababa talaga.
talaga. Marami kasi nag
Oh, kasi yan, yan. So, eto, magkano to ngayon?
two twenty.
two twenty. So, dati pumapatak ng mga, mga three fifty? two fifty.
two fifty yung pinaka, oh, tapos meron, may iba pa dito, nagtitinda dito na aabot ng two eighty. Kapag may cycling.
two eighty. Oh, may cycling. Mm.
Oo. Pero yung wala,
So, basta ang ang ending kapag after Christmas, New Year, mas mura.
mas mura talaga.
<laughs> Mas mura.
Oo.
Ayan. Kasi kapag kapag Christmas, New Year, maraming tao, pera yung tao eh.
Oo.
<laughs> Maraming pera, di ba? So, lahat ng oo, lahat ng bagsak dito.
Kaya yung mga thirteen month nila, oo, pinamimili.
So di ako nag ano, nag-decide na bumili ng mga ganong oras mag-Christmas o mag-New Year kasi crowded, daming tao. Yung nga lang, mga ganito medyo yung iba, mga paubos na yung stock eh. O yung mga tira-tira na lang.
Oo, sobrang na.
Pero pero mas mura naman.
Oo, tira-tira na.
Pero hindi naman lahat, marami ka naman pa rin choices eh. Sa dami nagtitinda na yan, may makikita at makikita ka talaga. <laughs> Tiyagaan lang. Ah, pangalan mo, boss?
Kali.
Ka Kali. Ayan.
Kali.
Thank you, thank you. So ang dami siya dito, you know. Ayan, ano ba mga binibenta mo dito? Yung mga damit, oh.
At ang mga dry fit tayo, karamihan natin.
Oh, dry fit. Oh, maganda kasi dry fit, mabilis laban.
Pang all season kasi yan, boss eh. Kahit na summer, nagagamit pa rin.
Oh, all season. Nagagamit, oh.
Yan, marami sa stall seventy-one seventy-two yan, oh.
seventy-one seven.
Anong building to, boss?
E M F.
E M F yan. Oh, yun.
Changi, oo.
So, so halos nabilang ko E M F. Sa kabila kasi parang <laughs> iba eh, hindi ko ano sa kabila.
Meron tayo doon sa P G C. Sa kabila, oo.
Kabila ay ah, dito rin.
May kapatid ako nagtitinda rin. Dito.
Ah, same store, oh.
Same store lang kami, boss.
Pero nadaanan na yata namin.
Hmm, seventy-one seventy-two rin.
Ayan. Oh, sige. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan, bayad muna ako. Bili tayo kay Erica yun, oh. Tatlong short. Ayan, mga hilig tayo sa short eh, komportable kasi. Ang bigat na nga eh, oh. <laughs> Damihan mo na, damihan nyo na bumili kasi minsan lang naman mapadpad dito kaya namili. Ayun, ang ganda ng mga short nila eh. So kung wholesale tatlo, two hundred na lang isa.
two hundred.
Ano, ang gandang klase. Ang ganda rin to ah. May ganitong kulay ba ako? Wala no?
Wala po.
Wala no.
Dusty po yung kulay.
Ano, okay na yan, tatlo. <laughs> So kung kung wholesale two, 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 uh, two hundred lang isa. Kung hindi, retail uh, two twenty yan. Tsaka yun, oh, dami nilang mga ano dyan oh. May mga short oh. Mga six pocket na short. And Urban five big size yan oh. Kita nyo naman yun oh. So magkano yung mga ganito yung two twenty, oo.
Pag dry fit po sir, two twenty. Pag ano, two thirty yan.
Kapag may cycling, two twenty.
Ganon din po.
Mm, okay. Yan, yan. So, kita natin. Oh, six pocket na lang. Yan, ang ganda. Ayun. Anong stall to?
thirty-eight po.
thirty-eight yan. Sa bungad lang sila. Anong building?
E M F po.
E M F yun. Oo nga. Puro E M F yung nabilang namin. <laughs> Thank you, Eric, Erica, no? Okay, thank you. Ano, paldang ganito, oh. one sixty lang, oh.
Pwedeng plus size pa.
Mga tatawaran pa to.
one sixty, one fifty wholesale.
one sixty din. Wholesale magkano?
one fifty. Ilan yung wholesale tatlo?
one fifty. Tatlo.
Yeah!
Ayan, oh. So, pwede GCash dito.
Bakit?
Pag naubusan kayo ng cash. Uubos yung cash eh. <laughs> Kaya GCash na lang.
Sige, papay na.
Ayan, oh, ang dami.
Kuya, prutas ko yan, seventy lang.
Ay, <laughs> okay na po. <laughs> Ganda ng mga ano. Ang dami na, oh. Ayan. <laughs> Ayan, oh, kikit, oh. Sarah. Kikit, oh. Magkano yung short na pink na yan, kuya?
Ah, three fifty. Tatlo one thousand po sa ganyan.
three fifty. Tatlo, one thousand yan.
Same price po. Pwede na pili na po.
Same price?
Kahit oh, wholesale na kasi.
Ah, okay. Sa wholesale? Wholesale, magkano na yan?
Ang tatlo one thousand po pag tatlo. Pag isa lang three fifty.
three fifty. three fifty kapag isa lang. one thousand, tatlo wholesale yan. Yan, oh.
Kuya, pwedeng patingin ng ano?
Yan. Ano, mga ganda na rin mga tela kasi. Minsan bili ka sa mall, wala rin.
Lokon to. Wala.
Ayan oh. Punong-puno na oh. Oh, kasya yan. Kasya yan. Hmm. Ayan oh, malaki na. <laughs> May price pa oh. one seven oh. R R J. Oh, Levi's oh. Ayan oh. Ayan oh, Levi's oh. R R J oh. Ganda rin oh. Mga Levi's at saka R R J. Oh, tatlo isang libo. Ayan oh, may price pa ng mall oh. <laughs> Mall ba to? Anong mall ba to? Ah, wala eh. one seven oh. Ayan oh. So dito three fifty na lang to. <laughs> three fifty na lang ayan oh. Ang ganda ng tela pati. Oh, ayan oh.
Kuya, pwede Gcash?
Yung Levi's yan oh. Naubusan ng cash eh. Kaya Gcash, Gcash na lang. Mm. Yan oh, Levi's din oh.
Ay, yung thirty
Ang ganda rin ng ano eh. Ito, maganda rin tela ng R J na to.
Ah, yun lang po ma'am, wala.
Ito maganda to. So, tatlo, one thousand. Oh, imagine mo. Sa mall, mga one five na yan. <laughs> Ayan oh, ito yung mga short nila dito. Tignan mo. Kakapal ng tela oh. Dami oh. Oh, pang swimming oh, dami oh. Ang dami pala pang swimming dito oh. Ayun oh, pang basketball. Ang dami oh. Mi, ito oh. Short. So, naghanap kasi kami ng short na thirty-eight yung size. Puro thirty-six kasi nakikita namin. Ayan oh. Ito yung dami dito oh. Ayun oh, mga pa-girl oh. Ang dami oh. Sawa kayo. So nakaka four five na kami. <laughs> So isang bag dami na, dami na nabibili. Ayun, mga pang formal oh, mga pang mga pang ano niyo, pang apply-apply oh, yan oh. Marami yun oh. Pocket nito oh, yan oh. Yan, dami dito. Kompleto. Sapatos meron din. Dami oh. Jogger branded, one fifty na lang oh. Ito one hundred lang oh. Dami. <laughs> Bili na suki. So yung mga pantulog oh, yun oh. Yung mga crop top, fifty lang. Ito mga bag naman to, ang dami oh. Oh, hindi, pulang-pula. <laughs>
Uh, mapapares to.
two for one eighty pajama oh. Sando, fifty na lang oh. Ah, nipis, ang ganda rin. Ah, ito. Ah, manipis to. Dito oh.
Famous Taytay Tiangge. Yan, yan lang yung McDo sa kabila. Grabe, ubos oras mo dito. Ang dami. Ubos oras. Ayun oh. Sinarado talaga sa ano eh. Ay, may mga bag pa nga sila dito. Oh. Ganda oh. May mga bag oh.